Hello! So ayan, ipagpatuloy natin ang ating kwentuhan about doon bakit pinili ko na magpunta sa China at doon ako magpapagamot at anong name ng ospital na papupuntahan doon, sino ang contact, sino ang mga taong tumutulong sa akin para magiging mapadali, mapabilis ang proseso, lalong-lalo na po pagkuha ng aking medical visa papuntang Guangzhou, China. Okay, so ano nga bang name ng ospital na papupuntahan ko doon sa China? Ang name po ng ospital ay i-flex ko dito. Ang name is, ayan, Jinshasu Hospital Cancer Expert. So, yan po yung ospital na yan. And then, yung ospital na yan na Jinshasu Hospital Cancer Expert ay meron silang mga, nagka-conduct din pala sila ng mga medical missions dito sa Pilipinas. At meron silang, merong Pinay na tumutulong, Bisaya din, from Bohol, na si Ma'am Arlene. Yun si Ma'am Arlene na yon, yan yung tumutulong sa akin or sa ibang Pilipino. Yan din yung nag-guide kay Ma'am ID. Si Ma'am ID, yun yung pumunta dito noong Christmas Day at naghatid sa akin ng magandang balita na yon. So, yun po. Si Ma'am Arlene, ito yung Facebook page si Ma'am Arlene. Siya yung tutulong, kukontakin niya yung if nag-decide na kayo na pupunta doon sa China, doon sa Jinshasu Cancer Expert Hospital. Siya yung, syempre, kailanganin natin ng invitation. So, merong yung head doctor doon na si Dr. Mo, Dr. Mofing. So, kasi hindi po basta-basta maka-apply ng visa pag walang invitation galing sa ospital. So, si Ma'am Arlene ang siyang kukontak doon kay Dr. Mofing at mag-provide sa atin po ng invitation. So, ito po yung invitation letter. Ang invitation letter na ito ay isa sa mga requirement na ibibigay natin sa pag-apply natin ng medical visa doon or dito sa Cebu sa consulate, sa People's Republic of China Consulate dyan sa, saan yun? Anong hotel? Nakalimutan ko na anong hotel. So, si Ma'am Arlene lahat. So, kailangan kung magdesisyon kayo na magpapagamot doon sa China, sa Jinshasu Hospital Cancer Expert, ay kailangan may contact tayo in the name of Ma'am Arlene. Kasi siya yung tutulong sa atin para mapadali. Kagaya sa akin, sobrang bilis lang ang processing ng visa. Nagpapasalamat ako kay sa aking sister at heart. Sister, thank you so much, sister at heart, Ma'am Gami. Kasi nga, kung wala siya, mahihirapan akong mag-fill up sa online visa application. Online kasi ang pag-fill up ng visa. So medyo matagal kasi ang daming pa-fill upan. Pag nag-fill up kayo ng visa ninyo, siguraduhin ninyo na yung passport picture ninyo ay klaro. Yung klaro yung pagka-picture ganun kasi nga ano, hindi tatanggapin doon sa online application. Tatanggapin man pero matagal. Kaya kailangan klaro yung walang halong mga yung walang halong, kasi nga yung kailangan, 'di ba, white background yung passport picture. So isang araw ang pag-fill up ni Ma'am Ga doon sa online visa application. So yung visa application na yon na finill upan mo online, ipiprint mo yon ng A4 size bond paper kasi kailangan yun doon pag nag-personal appearance ka na doon sa consulate. So kailangan pupunta talaga doon. Kaya nakita ninyo sa video ko, pumunta talaga kami doon. Yun nga, ang kailangan is yun yung invitation galing kay Dr. Mo. Yun yung contact ni Ma'am Arlene doon sa Jinshaso Cancer Hospital Expert. At kailangan din ng ano, ng bank statement or bank certificate kasi syempre magpapagamot tayo, kailangan meron tayong pera. So sa bangko ninyo. And then yun. At saan yung address doon sa China? Guangzhou. Guangzhou, China. Nandun yung ospital na pupuntahan namin. So, yung processing sa visa, yun nga, kung may sa tulong ni Ma'am Arlene, mas mapabilis ang process. Yung sa amin is sure na na lalabas yung visa namin ngayong January 3. So, January 3, lalabas yung visa namin from 9 a.m. to 11 a.m. So, pagkatapos niyan, kung makakuha kami ng ticket papuntang Guangzhou, China, sa yung kanilang airport is Baiyun Airport. As on the 3 pwede.
Oo, pwede ng hapon. So, ganun. Pero hindi ko pa alam, basta yung ano namin is as soon as possible, paglabas ng visa namin on January 3, kailangan makaalis kami agad papuntang China. Kaya nag-ready na ako, nagpapagupit na ako sa sarili ko at mag-ready na rin ako sa mga damit na dadalhin ko doon. And yun, at maraming salamat talaga kasi itong lahat ng ito na desisyon ko, talagang alam ko na may blessing ito ng Panginoon kasi hindi ko alam na magiging ganito yung kahihinatnan ng aking bagong taon. Dahil ito talagang binigay ng Diyos si Ma'am ID. Si Ma'am ID, yung at asawa ni Ma'am ID, si Ma'am ID is also a cancer patient. Lung cancer naman yung sa kanya. Kaya siya talaga yung nag-udyok sa akin. Siya yung nag-encourage sa akin na, "Ate Cha, huwag mo nang pakawalan ang chance na ito. Pupunta ka sa China." So, pumunta talaga sila dito. Kaya Ma'am ID, as in, malaki ang utang na loob ko sa inyong dalawang mag-asawa. Kasi kung hindi dahil kay Ma'am ID, hindi ko nakilala si Ma'am Arlene, hindi yung in charge ng Jinshaso Hospital Cancer Expert, and then yun, hindi mapabilis yung pag-fill up namin sa form kasi tinatanong ko din si Ma'am Arlene o si Ma'am ID kung ano yung kailangan, ganun, ganyan. Kaya sa buhay natin, sa desisyon natin, talagang involved, may ipapadala ang Panginoon sa atin para magiging involved sa desisyon natin na magiging maganda yung outcome. 'Di ba? So, magdasal lang po tayo. At sa mga ang daming nagme-message sa akin, so doon po kayo mag-message kay Ma'am Arlene, yung in charge ng Jinshaso Hospital. Kasi sa ngayon, hindi pa naman ako nakapunta doon, pero i-promise ko po yan sa inyo na I know na talagang ito na po yung ano, ito na po yung paraan. So, wag po kayong mag-alala. I-update ko po kayo at syempre, alam ko naman talaga na gagawin ng mga doctors doon ang kaya nilang gawin para mapagaling tayong lahat. So, basta, wag po kayong mag-alala. Tutulong at tutulong ako. Lalong-lalo na po sa mga information na kinakailanganin kasi alam ko naman talaga na marami ding gustong malaman ito. Oo, kasi maganda doon. Maganda doon ang gamutan. Okay? So, ayan po. Ulitin ko ang name. Saan ako pupunta sa China? Sa Guangzhou, China.
Anong name po ng hospital? Jinshasu Hospital Cancer, Jinshasu, basta Jinshasu Hospital. And then, yun. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga tao na tumulong sa akin. Unahin ko po, syempre Lord, maraming salamat. Ito yung pinaka-Christmas gift niyo sa akin. Kasi December 25 talaga nagpunta sila dito si Ma'am Arlene, si Ma'am ID at yung asawa niya. At yun, nakilala ko si Ma'am Arlene sa pamamagitan ng social media. Nag-usap kami and syempre yung sister at heart ko na si Ma'am Ga, na siya yung nag-fill up ng aming visa. Kasi ang kasama ko doon si Ma'am Ga, hindi pwedeng wala akong kasama. So siya yung nag-fill up sa visa namin online na medyo mahirap fill upan kasi ang daming ano, ang daming information. And then yung ano, yung hindi ako pinahirapan sa aking bank statement at bank certificate. Thank you so much. BDO Danao, especially Ma'am Shirley. Thank you so much, Ma'am Shirley. And of course, yung mga kinontak ni Ma'am Arlene sa People's Republic of China Consulate sa Mandarin Hotel sa Cebu City. Yung ano doon, yung officer, maraming salamat, ma'am. Yung security guard na napakabait, maraming maraming salamat sa inyo. Yung officer na hindi kami pinahirapan sa mga tanong nung sinubmit na namin yung aming mga documents, maraming salamat po sa inyong tulong. And sa lahat po ng naghihintay na sa lahat din na gustong malaman ang gamutan doon, huwag po kayong mag-alala kasi i-update ko po kayo. Pero hindi ako mag-promise na pagdating ko doon maka-update ako kasi sabi ni Ma'am Arlene ay hindi ganun kalakas ang wifi sa ospital. Pero rest assured na uunahin ko muna yung ano ko, yung kagalingan ko po. And pagkatapos nun ay talagang gagawa tayo ng paraan. And maraming salamat kasi nag-download na po ako ng VPN para maka-access tayo sa Facebook doon. Kasi kung hindi ka daw mag-download ng VPN, hindi ka maka-access ng Facebook doon. So, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong mga prayers. So, ito yung isa sa pinakamagandang regalo na natanggap ko ngayong taon. And syempre, Happy New Year na din sa ating lahat. So, kami lang dalawa ni Mother dito ang mag-celebrate ng New Year kasi umuwi sa bukid si Mama Delina. And maligaya ako, sobrang maligayang maligaya ako dahil sa pagkakataon na ito. So, yun lang muna for now.
Thank you so much, Lord, sa mga tao na binigay niyo sa akin, na ginawa mong instrumento para sa hakbang na gagawin namin, gagawin para sa hakbang na gagawin natin para sa ating kalusugan. Kaya thank you din sa inyong lahat. Maraming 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 salamat at antabayanan po ninyo ang update ko pagdating ko po doon sa Guangzhou, China, sa Jinshaso Hospital. So yan lang muna for now. God bless. Ingat po tayong lahat and stay healthy always. So wala na ba akong nakalimutan? So baka may mag-isip pa ako, baka may part 3 pa to. Ha? So sa ngayon, pahinga muna ako. So kailangan ko muna magpahinga para ready na tayo sa susunod natin gawin pag punta namin doon sa Guangzhou, China. Thank you, everyone.